Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Tingnan nyo naman mga kababayan kung ano ang aming natuklasan. Sino sa inyo ang mahilig sa lechon? At sino sa inyo yung bihira lang makatikim nito? Don't worry dahil makakatikim ka na ng masarap na lechon sa halagang 99 pesos. At hindi lang siya basta lechon dahil marami siyang uri ng luto. Kaya naman tapusin nyo ang video ito para malaman kung saan ito matatagpuan. At sama-sama nating alamin kung bakit ito trending at binabalik-balikan. Panibagong araw, panibagong paglalakbay na naman. Mga Kanovo Ecijano, muli nga kaming pumasok dito sa lungsod ng Cabanatuan. Dahil base sa aming nakalap na impormasyon na dito nga daw matatagpuan yon sa kahabaan ng kalye sa Barangay Kapitan Pepe. Tara na mga kababayan, samahan nyo kaming kilalanin ang kainang ito.
Welcome to Cooyah Diner! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to Cooyah Diner! Ito nga ay inyong matatagpuan dito sa M. De Leon Avenue, Purok 2 sa Barangay San Josef Sur. Dito pa nga rin yan sa lungsod ng Cabanatuan, lalawigan ng Nueva Ecija. Dito pa nga lang sa labas ay tatambad na sa'yo ang malalaking signage. Kaya naman agad-agad na kaming umakyat sa second floor. At dito ay agad na naming nakadaupang palad ang may-ari na si Ma'am Eunice. Isa-isa na nga rin nagpakilala dyan ang mga sisiw. Nakakatuwa ngang malaman dahil napapanood lang daw tayo nila Ma'am Eunice. At ngayon ay bahagi na tayo ng kanyang lumalagong pamilya. At alam nyo ba mga kababayan na ang salitang kuya ay hango sa bansang Jamaica na nangangahulugang tara dito. Kaya naman tara na dito sa Cooyah Diner. Sabi nga ni Ma'am Eunice ay may pwesto rin sila sa itaas. Kaya naman agad-agad umakyat ang mga sisiw. Ngayong araw nga ay kasama kong tumuklas dyan si Pendo. Kasama nga rin namin dyan si Ole. At syempre ang bagong-bagong si Elias. Pag puno na nga sa second floor ay pwedeng-pwede kayo dito sa third floor. Presko, malinis at maluwang kaya komportable kayong makakakain. Alam nyo ba na sumikat ang Cooyah Diner dahil sa kanilang napakasarap na iba't ibang luto ng lechon? At ngayon nadagdagan sila ng masarap at sulit na Unli Samgyupsal. Talaga nga namang hindi napapaawat ang Cooyah Diner na maglabas ng masasarap na putahe dahil ang kanilang tanging layunin ay makapaglaan ng sulit na pagkain. Iniimbitahan nga nila kayo na tikman ang kanilang masarap at sulit na Unli Samgyupsal. Sulit dahil napakaraming side dishes. Kaya sa mga kababayan namin dyan na mahilig sa samgyupsal, subukan nyo na dito sa Cooyah Diner. Eto nga't sinimulan ng tikman ng mga sisiw ang kanilang masasarap na putahe. Tinikman na nga ni Pendong at approve daw ang kanilang lechon dinakdakan. Titikman nga daw ngayon ni Elias ang lechon sisig kaya pinigaan niya na ng kalamansi. At para nga sa kanya ay approve at talaga nga namang masarap ang lasa ng lechong sisig. Dito nga sa Cooyah Diner ay meron din silang lechon binagoongan. Binagoongan na talaga nga namang sulit sa sarap ang lasa. At dahil paborito ko nga ang kare-kare, ako na ang tumikim ng kanilang lechon kare-kare. First time ko nga alam makatikim nito yung lechon nasa kare-kare.
<laughs> Kung grupo nga kayo ay meron kayong mabibili dito sa Kuya Diner na lechon platter. Yan nga ay nagkakahalaga naman ng 250 pesos. Alam nyo mga kababayan, masarap na ang lechon dito sa Kuya Diner pero mas pinasarap ito ng kanilang sarsa. Talaga nga namang panalo ang timpla kaya gaganahan kang kumain. Ang ganitong platter nga ay kasya na sa 3 hanggang 4 na katao. Kaya ngayon pa lang, itag mo na sa comment section ang gusto mo makasamang kumain dito sa Kuya Diner. Idinagdag nga nila sa kanilang menu ang kanilang masarap na chicken inasal. Kaya sa mga hindi mahihilig sa baboy dyan, meron pong chicken inasal para sa inyo. Nga pala, kung gusto nyo ng unli rice, magdadagdag lang kayo ng 20 pesos. Ito pa nga ang hindi ko makakalimutan dito sa Kuya Diner. Isipin nyo mga kababayan, yung lechong baboy ay naging masarap na sinigang. Grabe, sobrang sarap niyan. At dahil bago nga lang dito sa Kuya Diner ang unli samgyupsal, sabi nila Ma'am Eunice, kami pa lang daw ang makakatikim nito. Nagulat nga ako dahil napakamura, 198 pesos lang. Sila nga raw ang gumagawa ng side dishes nito. Eto nga't nakilala namin si Sir Denmar, ang mister ni Ma'am Eunice. Nakakatuwa nga dahil tumutulong siyang umasikaso sa mga customer. Sulit ang lechon dito mga kababayan. Ngayon, hindi na kami nagtataka kung bakit sumikat ang Kuya Diner. Para nga pala sa inyong kaalaman, bukas sila araw-araw mula alas 11 na umaga hanggang alas 10 ng gabi. Kung napanood mo to kababayan, i-share mo na ang video ito para malaman ng ating mga kababayang Novo Ecijano. Dahil katulad ng palagi nating sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Ito pong muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Pendong, ni Oleng, Elias at Dugo, maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!